Pumunta si Abram sa Ehipto. Nagkaroon ng matinding taggutom sa lupain ng Canaan, kaya umalis doon sina Abram at naglakbay na patimog, patungo sa lupain ng Ehipto, upang doon muna manirahan. Nang malapit na sila sa hangganan, sinabi niya sa kanyang asawa, "Sarai, napakaganda mo. Kapag nakita ka ng mga Egipcio, sasabihin nilang asawa kita at papatayin nila ako para makuha ka. Kaya sabihin mo na lamang na magkapatid tayo. Alang-alang sa iyo, hindi nila ako papatayin." Nang makapasok na sina Abram sa Ehipto, napuna nga ng mga Egipcio na napakaganda ni Sarai. Nang makita siya ng mga pinuno roon, ibinalita nila sa Faraon kung gaano siya kaganda. Kaya't iniutos nitong kunin si Sarai at dalhin sa palasyo. Dahil sa kanya, mabuti ang naging pagtanggap ng Faraon kay Abram at binigyan pa niya ito ng mga tupa, kambing, baka, asno, kamelyo at mga alipin. Ngunit pinahirapan ni Yahweh ang Faraon dahil kay Sarai. Nagdanas siya at ang buong palasyo ng katakot-takot na karamdaman. Kaya't ipinatawag ng Faraon si Abram at tinanong, "Bakit mo ito ginawa sa akin? Bakit hindi mo sinabing asawa mo siya? Sinabi mong kapatid mo siya, kaya naman kinuha ko siya para maging asawa. Heto na ang asawa mo. Kunin mo siya at umalis na kayo." Iniutos ng Faraon sa kanyang mga tauhan na paalisin ang mag-asawa, dala ang lahat nilang ari-arian.